Good morning mga papi! Welcome back to my channel. Nakalabas tayo ng Metro Gate dito sa Meycauayan. So update ko kayo dito sa may bagong ano. Uy, ang bilis! Ito yung bagong gawa na daanan. Wow! Ang ganda na. Actually guys, may mga update na ako dito dati nung binubungkal pa lang. Pero ngayon ito na siya. O, di ba? Ang bilis nila makatapos. Halos isang yung taas na dinagdag nila lampas tao. Kasi itong lugar na to, daanan, konting ulan lang talagang bumabaha. So, titignan naman natin kapag dating ng tag-ulan. Tignan natin kung hindi na to babahain. Ayan, meron ng ano dyan. May mga drainage na. Traffic pa rin. So, isang lane na lang yung hindi pa nagagawa. Oo. Dahan-dahan pa dito kasi pa halos magkasalubong. Ayan, salubong pa. Dumagdag pa ako sa sumalubong. So, konting-konti na lang matatapos na rin yan. Hey, hey. Dito yan sa may bahay pare, Meycauayan. Papakita ko rin yung isa sa inyo, yung doon sa may paakyat papuntang Kamalig. Ay, papuntang Paho. Yung sa paakyat kasi ginawa din nila, sila rin yung gumawa yung pike. Ang lupit kasi mabilis, mabilis magtrabaho. Parang 24/7 nga ata sila kumikilos para mas mapabilis yung pagtapos ng ano, highway na yan. Yung doon sa kabila ang malupit. Kasi kung talagang ano, umaabot sa halos kalahating katawan ng tao yung ano, pag umulan or yung ulan niya hindi ganun kalakas, pero yung tubig na naiipon dun sa gitna, talagang ano, talagang halos umabot sa lampas tao. So mamaya ipapakita ko sa inyo yung ginagawa din nila dun. Pinataasan din nila. Di-deliver muna tayo dito sa may citation. Andito ako ngayon sa may Meycauayan, Bahay Pari. Hey, hey. Alright. Ayan mga papi, pabalik na tayo. So nakapag-deliver na tayo sa citation.
So, go, go, go! Hey! Okay. Alright. Next station natin, papunta tayong Pajo. Doon tayo magde-deliver. Pero syempre yung ipapakita ko sa inyo is yung ginagawa ng ano, yung ginagawang kalsada dito sa Bahay Pare. Para iwas baha, lalo na malapit na yung tag-ulan. Oh, traffic. Naku, mukhang may natumba pa. So, konting ingat lang mga papi. Nadulas siguro si kuya. Pagdating dito masikip, so magwa one way talaga. Lalo na kapag ganun kalalaking truck. Konting tiis na lang, magagawa na rin naman yan. Ay, ganda na oh. Taas na. Oh, sakura oh. Papunta muna tayo ng phase 7. Doon muna tayo magdi-deliver bago ko papakita yung pangalawa nilang ginagawa. Sa paakyat lang yun ng Pajo. Bahay Pare pa rin siya, pero paakyat na siya. Palabas na ng Pajo. Ang ganda. Sakura oh. Alright. Ride safe, papi. Yuhuu! May Marilaque din dito. Ayan oh. Marilaque sa Meycauayan. Woo! Sarap! Grabe! Sarap mag-ride dito. <laughs> Woohoo! You know. Hey. Alright. Uy, ayun na. Binuksan na rin pala. Ayan ang mga papi ah. Ito yung sinasabi ko sa inyo, pangalawa nilang ginagawa. Tingnan mo. Kapag tumayo ka halos abot leeg. Depende rin sa ano mo. Ayan. O, di ba? Pinataasan. Ganyan kataas ang dinagdag nila kasi kada ulan, grabe magbaha dito. Talagang umaabot ng tao. Wala talagang nakakadaan. So ayan, makikita nyo. Ang laki. Ang taas.
Maganda rin ang ginawa nila para ano. Kaya lang ang kawawa dyan <laughs> yung mga nasa gilid kasi sigurado dun yung punta ng baha. Pero meron naman silang ginawang tunnel, malaki rin naman yung ano, yung parang pinaka-imbornal niya. So ayun lang mga papi, yan yung update dyan sa may bahay pare, sa ginagawang bagong daan. Ay, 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 ay. Ride safe, peace out. Woo, BSB. <laughs> Shout out.
Young ones, but we live for, we die for, we live for forever. Young ones, but we live for, we live for.